Nataron sa manggahan mga boss, na diri gibutang ang mga hindot og quality nga mga manok. 3.5 ang baligya ani. Tuig kapin. Gwapong manok. 3.5 ang baligya diri sa Mantalongon, Barili. Gray mga boss. Gwapong gray. Quality nga gray. 5,000 ni mga boss. Green legged. Gwapong manok. High station. Bulto ang lawas. Gwapong manok. Gwapong manok ni mga boss. 5,000 ang baligya ni sa tag-iya. Quality nga manok. Green legged nga talisayon, hayag. Talisayon nga hayag ni mga boss. Gwapo kayo. Street comb ni mga boss. 2.5 ang baligya sa tag-iya. Medyo bayong-bayong pa ni mga boss. 10 months. Gwapong manok. Kani pod para igsuon ni sila. Igsuon ni sila 10 months. Gwapong manok. Guwang-guwang na ni mga boss, 2 years old. Quality nga manok. High station. Sweater. 3.5 ang baligya sa tag-iya. Diri sa Mantalongon, Barili. Guwang-guwang na ni mga boss. Guwang-guwang na ni. Tulo ka tuig na ni. 5,000 ang baligya sa tag-iya. Nataron sa mga mahalon. 5,000 ang baligya sa tag-iya ni. Diri sa Mantalongon, Barili. Gwapong manok. Tuig kape na ni mga boss. 4,000 ang baligya sa tag-iya. Diri sa Mantalongon, Barili. Guwang na gyud. Byugon mga boss. Dark leg. 2.5 ang baligya sa tag-iya.
Tuig hangyo ra 1,800 aha.
Tulo ka tuig ni mga boss. Pilay gihangyo? Milotso.
1,800 ra.
Murag bayong. <laughs> Okay.
Napay uli.
Tulo ka tuig mga boss. Sweater. 3.5 ang baligya sa tag-iya. Gwapong manok.
Puwang Latom, white legs. 3.5 ang baligya sa tagiya. Puwang Latom. White legs. Diri sa Matalungon, Barili. 2,000 ang baligya ni mga boss. 2,000. Bayong pa ni mga boss. 10 months. 2.5 ang baligya sa tagiya. Street comb. White legs. Gwapong manok. Pumpkin mga boss, green legged ni. High station. 3.5 ang baligya sa tagiya. Gray mga boss. Dark legged. Quality nga manok. Talisayon mga boss. High station, bulto ang lawas. Green legged. Quality nga manok. 5,000 ang baligya sa tagiya. Gwapong manok. White hatch. Blue legged. Street comb. High station mga boss. Quality nga manok. Kugihan kayo. Abtik kayong manok. 5,000 ang baligya ni mga boss sa tagiya. There is Barili, Cebu. Pumpkin mga boss. Green legged. 3.5 ang baligya sa tagiya.